Yan pa motor. Sa motor lane. Mahabang mahaba. Mayroon ding pwede mag-park sa gilid. Nilagyan din nila ng parking in case may ayusin. Mayroon tabihan sa gilid. Lapit na tayo guys sa Golden State Warriors. Dito lang tayo sa slow. Overtake si Idol, oh. Si Muxi. Overtake si Muxi. Thank you guys.